Hello mga kakusina! Hi, eto at nagpa-order na naman ako ng cake. So, tumawag ang aking mga customer kung pwede daw akong gumawa ulit ng mga cakes na customized. So, sabi ko, sige, try natin gawin dahil lagi naman ako nanonood ulit ng mga vlog ng mga naggagawa ng cake. Ayan, pinatulan ko guys ang pa-order. At ang order nila guys ay 2-tier or 2 layer ang tawag, pero 2-tier siya. Pang lalaki, pang 55 years old. So ayan, naggawa ako ng cake, nag-bake ako. Ang order nila guys, ang order nila guys ay chocolate at saka butter cake. So yung first tier, yung sa baba, chocolate daw ang gusto, tapos yung sa taas naman ay butter cake. So syempre ang size ng cake ay 10 by 7. Ito naman ay 8 by hindi, 10 by 6 at saka 8 by 7. So ayan, medyo sumobra ang aking chocolate. So ang ginawa ko yung taas na tier, yung base niya na pang, ayan, yung una ay chocolate. So naka-crumb coat na natin yung taas. Ito namang nasa baba ang gagawin natin. So ito yung 10 by 6 mga kakusina, mga kamamas. 10 by 6. So meron akong choco ganache na pang filling.
Ayan. So makikita nyo pag kayo gumagawa ng cake, yan, kahit hindi pantay or meron siyang umbok para siyang dome, pag inicing mo yung cake na yan, papantay yan. So napapanood ko rin sa mga vloggers, mga nag-icing. Dati-dati mga kakusina ginagawa ko, pinapantay ko yan, tinatanggal ko din yung sa taas. So pantay kaya pala, minsan mababa na yung cake. So pag pinagtaklob mo pala, pinagsama mo na, pantay na siya. O di ganyan lang talaga yung paggawa ng cake, ng icing, pag-icing. So guys, ang ginamit ko na frosting, napaka-stable niya. Favorite ko na yan guys, yung ACC, yung Achiever na whipping cream. Kala ko nun guys, mahirap siyang gamitin. Pero tuwan-tuwa ako dahil masarap. Masarap na siya. Lasang whip. Parang yung cream na pang sundae, yung mga pang ice cream, ganon. Ganon, may napaka-dairy na ano. Pero ano siya, stable siya guys. Ayan, nakatatlong beses na akong gumamit ng Achievers AC Cream kesa dun sa nauna kong ginagamit. Ayan, so tuwan-tuwa ako dahil nag-order din ako ng pang-scrape na ganyang katangkad. Magagamit ko na siya. So, ganyan pala. Kina-crumb coat ko muna sila lahat. Dahil ang crumb coating ay matatakpan yung una para pag nag-final icing na tayo, final frosting, hindi ka mahihirapang ayusin or i-fine or pa-smoothin ng labas. Tama ba yun? Ayan. So, sa isang pack ng Achievers, nung ACC na Achievers whipping cream, ito ang makukoat niya, isang 10x6 at saka 8x7. Pero, magkakaroon din ako niyan ng sobra dahil dun sa mga pang coat-coat pa, yung mga pang piping, ganon. So, napaka ano niya, napaka, ano tawag mo dun? Nakakatulong yung whipping cream na yan. Yung whipping cream niyan, lagyan ko lang ng konting gatas, syempre tubig, dahil para siyang, ano yun, parang nagmukhang butter na ano, tas hahaluin mo lang. Kasyang-kasya, binili ko po yun ng 290 Yung ACC, 290 dahil siguro mas mura pag direkta, pero 290 dun sa mga bake shop, bake suppliers. Ayan, so final touch na tayo dun sa second tier ng ating cake. O, diba? Napaka ano lang talaga. Hindi ka na mamumblema. So first time kong ginamit ang aking scraper. Siyempre, hindi pa ako masyadong marunong katulad ng mga gumagamit dahil ginagamit ko lang ay yung mga spatula. So, in fairness, nakaka-smooth, nakakaayos ng ating icing. Diba? Para siyang fondant tingnan, malinis. So, yan ang ating second tier. Alam nyo guys, sa pagkikake, kala mo lang din, mahirap. Pero kung hindi ka talaga baker or first time baker ka, mahirap din naman talaga. Ako kasi ay ilang taon ko nang ginagawa ang pagbe-bake. Na-stop lang ito guys nung nag-pandemic na at nagkaroon na ako ng work. Pero meron talaga akong cake shop. So yan, gusto ng aking customer ay lagyan natin ng may pagka-green na kulay. So yung frosting, nilagyan ko lang ng green. Pinagsama ko yung green at saka black para hindi siya masyadong green na green. May pagka parang military na kulay na paiba-iba, monochromatic, ganun. So yan lang siya, o, diba? Pag ganyan lang yung i-design mo, okay na, diba? Ayan, o, para siyang, anong tawag mo dito sa style na to? Sa akin, sa akala ko monochromatic ganyan.
At syempre malapit nang matapos ang ating pagde-design dahil
Galing ka, Alan?
simple lang ang design na gusto ng customer. So halos matatapos na ang ating 2-tier. Ano na lang siya, assemble na lang siya at design-design na lang. So sa lahat po ng ating bagong subscribers, pakitap po ang notification bell at pakisubscribe, like, and share po ang mga bagong videos para ma-update po kayo sa mga susunod kong recipes. Thank you for watching.